You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, may advice, ang mga nagmamalasakit na fans sa actress. Dahil sa kabisihan ng actress, sinabihan siyang, ang babaeng walang pahinga. Natutulog ka pa ba, idol? Pahinga ka naman Liza, huwag pabayaan ang sarili. Ang sweet naman ng mga fans ni Hopi. May pagkakataon kasi, na sa loob ng isang araw, dalawang beses, may event, na dadaluhan ang dalaga. Pero sobrang nakaka-proud talaga siya, kaliwa't kanan ang raket nito. Hollywood man, o sa Pinas. Sunod-sunod ang imbitasyon sa dalaga sa iba't ibang malalaking event. At makikita din natin ang malaking billboard ng dalaga sa Manila. Samantala, ayon pa sa press, Filipino actress Liza Soberano is keeping her stunning presence on Hollywood carpets. Soberano joined in an elegant white outfit as she joined the pre-Oscars event in Hollywood. Vanity Fair and Instagram commenced a night for young Hollywood to celebrate rising stars and creatives who showed exceptional performances this year. At kabilang nga ang ating Queen Liza. At nakasama niya dito ang iba't ibang sikat na celebrities sa Hollywood. Gaya nina Lucy Hale, Jameela Jamil, and many more. Sobrang level up na talaga si Liza Soberano. She made it this year, 2024, more blessings pa, Hopi.
Yeah. Yeah. Yeah.